So kahapon actually during the press con of uh, Secretary and uh, D G Zacate, uh, meron pong uh, mga active cases tayo sa Batangas, meron po sa La Union, meron po sa Bulacan, uh, may Tarlac, meron po tayo sa Quezon, may Rizal, uh, meron din po sa Mindoro. Actually, meron din po tayong na-record na case sa Abra. Uh, this, yes po, uh, but uh, yeah, Mindoro Occidental, may Mindoro Oriental.
Tama, nagkaroon dyan. Mindoro, matagal na naman problema riyan.
Opo, uh, ito pong Mindoro Occidental at uh, Oriental, both are uh, reporting to us, no? So may mga uh, may mga na-receive po kaming confirmed reports from uh, these provinces. Meron din po sa CamSur, may Albay, meron po kaming na-detect sa Catanduanes, uh, sa Samar Occidental, Misamis Occidental, ayun po, may no- North Cotabato. Uh, yung Cotabato Province actually ito, may Sultan Kudarat. So yun po yung mga uh, active cases natin sa kasalukuyan, and some of these are ongoing na nagpe-perform po ng uh, mga control measures such as depopulation, na kasama na rin po dito yung pag-conduct ng surveillance dun sa area para po makita kung uh, nag-spread na po ba ito from the infected na mga farms or uh, or na-contain na po doon sa uh, infected premises.
Um.